Kamakailan ay ipinagdiwang ni Julia Montes ang kanyang ikatatlumpung kaarawan. Wala na raw ibang mahihiling pa ang aktres para sa kanyang sarili ngayon. "Super blessed na po ako, parang galing sa lahat ng pinagpipray ko, more than yung binibigay ni Lord. So, this time, it's not for me. It's for my friends, lahat ng mga nakilala ko and sana dito sa atin lahat sa Pilipinas," nakangiting pahayag ni Julia sa A B S C B N News. Malaki ang pasasalamat ng dating child star sa lahat ng mga biyayang natanggap sa nakalipas na dalawang dekada. "Kung ano man yung na-feel ko na blessing this year and from the past years na na-feel ko talaga yung gift ni Lord. Sana ganoon din ang maramdaman ng bawat isa," giit niya. May bulong-bulungan na posibleng magkaroon ng reunion project sina Julia at Kathryn Bernardo. Magkahalong emosyon ang nararamdaman ng aktres kung sakali mang matuloy ang muli nilang pagtatrabaho ng kaibigan. "Super excited ako syempre. Yun nga yung sinasabi namin, kami ang original love team with project. Nako, kinakabahan na ako. Kung ako yung mangungontrabida sa kanya talagang mahihirapan na talaga lalo yung puso ko. Kung noon naiiyak ako, ngayon baka humahagulhol na ako. Looking forward kasi ang dami ng mature roles na napi-play si Kath. Ang dami na namin pwedeng i-explore this time around than before. So, looking forward sa project na yun and sana matuloy anytime soon," pagbabahagi ng aktres.